Para Sa'yo Anak, Liham ng Isang Ina, isang mensahe ng pagmamahal at pag-asa. Ang liham na hindi mo inaasahan. Ang mensaheng matagal nang gustong iparating ng isang ina para sa kanyang anak na nagtatrabaho sa malayo. Handa ka na bang marinig ang kwento ng pag-ibig at sakripisyo na hindi kayang bayaran ng kahit anong halaga? Para Sa'yo Anak, Liham ng Isang Ina ay isang emotional at makabagdamdaming spoken word na sumasalamin sa tunay na pagmamahal ng isang ina para sa kanyang anak na nasa ibang bansa. Isang paalala na sa gitna ng distansya at katahimikan, ang puso ng isang ina ay patuloy na naghihintay, nagmamahal at nananalangin. Makinig hanggang dulo at damhin ang bawat salita. Baka ito na ang mensaheng matagal mo nang kailangan marinig. Sa'yo Anak, Liham ng Isang Ina. Anak, araw-araw kitang iniisip habang nakatingin ako sa lumang larawan mo, habang yakap-yakap ko ang unan mong iniwan dito. Malayo ka man, hindi kailanman nawala ang yakap mo sa puso ko. Naalala mo pa ba, anak, noong una mong sinabi sa akin, "Nay, magtatrabaho ako sa ibang bansa para matupad natin ang mga pangarap natin." Nakangiti akong pumayag. Kahit sa loob ko, alam kong kailangan kong matutong bumitaw, kahit sandali lang. Sabi mo, "Babalik ako, Nay. Babalik ako para sa iyo." Kaya araw-araw, binibilang ko ang mga umaga. Umaasang ang bawat paglubog ng araw ay isang araw na mas malapit na sa pagbabalik mo. Pero lumipas ang isa, dalawa, hanggang 5 taon. Hindi ka na tumatawag sa telepono. Kung mag-text ka man, naging, "Kumusta, Nay? Busy lang." At ang mga pangakong natabunan na ng overtime at pagod. Hindi ako nagtampo, anak, dahil alam kong lumalaban ka para sa atin. Habang lumilipas ang mga araw, ako naman ang natutong magtago. Nagtago ng pangungulila, nagtago ng mga luha, nagtago ng panghihina. Dahil ayokong dagdagan ang bigat na dala mo dyan. Ayokong malaman mong unti-unti nang bumabagal ang tibok ng puso ko. Pero araw-araw, nananalangin ako na bago ako tuluyang mapagod, mahawakan ko muli ang kamay mo.
Kaya isinulat ko ito, anak. Hindi para iparamdam sa iyo ang pagkukulang mo, kundi para ipaalala na kahit malayo ka, ramdam ko ang pagmamahal mo. At kahit kunting sandali lang, nais kong malaman mo, hindi nasusukat sa padala ang pagmamahal, kundi sa mga pagkakataong pinipili mong kumustahin at iparamdam na nandyan ka pa rin. Kung sakaling hindi tayo agad magkita, huwag mo isisi sa sarili mo, anak. Alam kong ginawa mo ang lahat para sa akin. Sapat na yon. Pero sana, habang may oras pa, tumawag ka. Kumustahin mo man lang at sabihin mo sa akin kung gaano mo ako kamahal dahil sa bawat araw na lumipas, hindi ko kailanman nakalimutang mahalin ka. Hindi ako naghihintay ng kayamanan, anak. Ang hinihintay ko lang ay ang pagbabalik mo. Kahit isang yakap lang. Mahal na mahal kita at palagi kitang hihintayin. Para sa mga anak na lumalaban sa ibang bansa at sa mga ina na patuloy na nagdarasal, huwag natin kalimutan. Ang tunay na yaman ay ang pagmamahalan na hindi kayang bilhin ng kahit anong halaga. O ano pang hinihintay mo dyan? Baka sa'yo na to. Tawagan mo na si nanay ngayon. Baka siya rin naghihintay ng simpleng "Kamusta, Nay? Miss na kita."
Nakarelate ka sa kwentong ito, huwag mong kalimutang mag-like, mag-comment ng isang karanasan, at mag-subscribe para sa higit pang kwentong bumabalot sa puso. Share mo rin ang video na ito sa mga anak at magulang na nangangailangan ng paalala at pagmamahal at pag-asa. Tawagan mo si nanay ngayon, iparamdam mong hindi siya nag-iisa.